Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
11. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project 1. Project, itapon mo. 2. Project, wag na. 3. Project, panatilihin ito. 4. Project, gawin mo.
I. Project, Huwag mong gawin.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
Lucas Kapitulo 14, versikulo 8. Pagka inaanyayahan kanino mang tao sa kasalan, huwag kang uupo sa pangulong luklukan, baka mayroon siyang anyayahang lalong marangal na tao kaysa iyo.
Kapag inanyayahan ka ninuman sa isang kasalan, huwag mong pipiliin ang tanging upuan. Baka may inanyayahang lalong tanyag kaysa iyo.
Lucas Kapitulo 21, versikulo 8.
At sinabi niya, "Mangagingat kayo na huwag kayong mga iligaw, sapagkat marami ang paririto sa aking pangalan, na mangagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at 'Malapit na ang panahon,' huwag kayong magsisunod sa kanila."
Sumagot siya, mag-ingat kayo at nang hindi mailigaw ninuman. Sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na magsasabi, ako ang Mesyas, at dumating na ang panahon. Huwag kayong susunod sa kanila.
Juan Kapitulo 2, versikulo 16. At sa nangagbibili ng mga kalapati ay sinabi niya, alisin ninyo rito ang mga bagay na ito, huwag ninyong gawin ang bahay ng aking ama na bahay kalakal.
Sinabi niya sa mga nagbibili ng kalapati, "Alisin niyo rito ang mga iyan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama."
Juan Kapitulo 5 versikulo 14. Pagkatapos ay nasumpungan siya ni Jesus sa templo, at sa kanya'y sinabi, "Narito, ikaw ay gumaling na, huwag ka nang magkasala, baka mangyari pa sa iyo ang lalong masama."
Pagkatapos, nakita ni Jesus sa loob ng templo ang lalaki, at sinabihan, "Magaling ka na ngayon. Huwag ka nang magkakasala, at baka may mangyari sa iyo na lalo pang masama."
Juan Kapitulo 6 versikulo 27.
Magsigawa kayo hindi dahil sa pagkaing napapanis, kundi dahil sa pagkaing tumatagal sa buhay na walang hanggan, na ibibigay sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siyang tinatakan ng Ama, sa makatuwid bagay ang Diyos.
Gumawa kayo, hindi upang magkaroon ng pagkaing nasisira, kundi upang magkaroon ng pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama.
Juan Kapitulo 6 versikulo 43. Sumagot si Jesus at sa kanila'y sinabi, "Huwag kayong mangagbulong-bulungan."
Kaya't sinabi ni Jesus, "Huwag kayong magbulong-bulungan.
Juan Kapitulo 7 versikulo 24. Huwag kayong magsihatol ayon sa anyo, kundi magsihatol kayo ng matuwid na paghatol.
Humatol kayo ng matuwid, huwag ayon sa anyo. Ito na nga kaya ang Mesyas.
Juan Kapitulo 8 versikulo 11. At sinabi niya, "Wala sinuman, Panginoon." At sinabi ni Jesus, "Ako man ay hindi rin hahatol sa iyo, humayo ka ng iyong lakad, mula ngayoy huwag ka nang magkasala." Juan Kapitulo 14 versikulo 1. Huwag magulumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, magsisampalataya naman kayo sa akin.
Si Jesus ang daan, huwag kayong mabalisa, manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin.
Juan Kapitulo 14 versikulo 27. Ang kapayapaan ay iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo, hindi gaya ng ibinibigay ng sanglibutan, ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag magulumihanan ang inyong puso, ni matakot.
Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo, hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot.